Yun, alright guys. So ngayon guys ay titingnan naman natin yung ginagawa ng mosfet na to. Paano siya mag-produce ng high frequency. Kasi itong capacitor na to guys, uh, itong capacitor na to ay meron siyang three hundred eight, three hundred seven uh, voltage D C. So ito yun guys, no? So itong capacitor na to, itong capacitor na to, yan. Meron siyang three hundred eight voltage. So galing yan dito sa ating rectifier. So ito yung negative natin. Kumuha ako ng negative. Ito, itong itim na to, ay dito to nakakonect sa ating negative side ng ating bridge rectifier. Tapos yung positive, ito, itong pula na to, ay dito sa drain ng mosfet yung number two. Okay? So ito meron siyang three hundred eight. Susukatin natin guys. Yan. Natin sa D C. Yan, naka-D C na siya. Sukatin natin tong meron siyang ito negative. Yan. Negative. Sukatin natin to. Ayan o, meron siyang three hundred six D C voltage, no? So meron siyang three hundred six D C voltage. Okay. Ngayon, yung three hundred six D C voltage guys, ang gagawin ni mosfet ay magsi-switch on, switch on siya sa mabilis na uh, mag, ang gagawin ni mosfet, eto, yung gate niya ay kinokontrol ng P W M signal. Nag, nagsi-switch on, switch on siya guys. Kaya ma-, ma-, makakapag-produce siya ng high frequency. So dito sa ating oscilloscope ay tingnan natin yung napoproduce ng high frequency nitong mosfet. So yung negative probe ng ating, uh, oscilloscope ay nakakabit na sa negative ng ating capacitor. Tapos itong positive probe ng ating oscilloscope ay ilalagay natin doon sa drain ng mosfet. Okay guys, ilalagay lang natin. Gagamit lang ako ng pliers para hindi ko mahawakan yung ano. Delicate kasi ito guys eh. High voltage pa rin kasi ito.
Yan. Yan. Aha. Yan. Ito yung ito yung high frequency guys, no? Yan. Yan yung high frequency na napoproduce ng ating mosfet. So, meron tayo dito nakukuha ng ano, three hundred eleven volts sa twenty-five point eight kilohertz. Tapos meron pa rin siyang ninety-six point two percent. So, ito yung uh, frequency na napoproduce ng ating mosfet. So, ito yung ating three hundred eight na voltage guys. Ito. Mula sa pure D C ay i-convert niya sa high frequency. Ayan. So, mag on, off, on, off yung ating mosfet. Ito na yung kalalabasan niya guys. Itong signal na to. Ayan. So, dito sa ating drawing ay ganito nga ang mangyayari sa kanya. Mula doon sa smooth D C ay ko-convert niya to high frequency. So, yan yung trabaho ng ating mosfet doon sa ating twelve volts power supply. Alright guys, salamat.